Good, good day mga boss, madam. So nandito na tayo ngayon sa shop and naka-open na natin. So, so mamaya magpo-post tayo para may benta tayo. Pero pag ganitong ano, medyo wala masyadong tao na pumapasok, kung minsan alam na natin kung bakit ano, bakit wala <laughs> tayong benta. So yan, hanggang ano, ah, ano din, nag uh, check din tayo sa mga tao mga pumapasok, pumupunta. Pag wala talagang masyadong tao, alams na yan. So yan yung mga stocks natin dito sa shop. So, thank you, thank you.
Yeah, good day mga boss, open na ta. So again, may nag-drop sa aton, may nagbaligya sa aton. So friend ko man siya. Ah, uh, mga dekla, uh, wala niya ginapagamit uh, ano. Pero ari size ko, pero baligya ko man siya siguro. Ari Jordan Center logo. X L. Jet. Then jackets, pero do wala ni siya hood. Uh, ano lang. Ay, bago pa gini. Large. Large. So, <clears throat> duwang nabaligya niya sa akon nga ano, uh, uh, items. So may ara pa daw siya i ano sa akon, ipa ipabaligya. So abangan ta na lang, uh, buligan ko na lang siya pa out kay medyo kung i-cash ta alang-alang ta. So again, uh, subong naton tadlugon na naton nga in shape, and sa mga gusto, location W G G Building, Barangay Alijis, before Giga. So open kami di. Uh, damo mo din mapilian mga boss. May mga jackets, uh, jogging pants, pants and bags, cups may ito anta, shoes. So thank you, thank you again, and God bless.
So yun mga, mga boss, merong nag-drop ng ano, ng cup sa atin. O reshape muna tayo. So may client na nag-drop ng cup. Dalawang cup yan, uh, dagat na uh, Nike. So gawin muna natin and tawagan na natin siya pagka next day. So ingat lang tayo sa pag-reshape kasi kung minsan medyo hindi maganda yung pag-reshape, nagko-cause din ng damage sa cup. So yan, dahan-dahan lang tayo dyan.
So sa mga gusto, sa mga taga Bacolod, just in case na makita nyo yung vlog ko, uh, drop nyo lang sa shop namin dito sa Alice Road, W G J Building, uh, before Giga, yung ano natin, yung uh, shop natin. So medyo ano tayo dyan, uh, ano tayo sa ano natin, sa negosyo, hands-on talaga tayo, wala tayong katulong. O, kayod talaga tayo, kayod. So ito, mag-break muna, kape muna tayo. Um, medyo ma ano kasi, medyo wala masyadong tao. Pero okay naman, medyo pasok na rin yung ano, yung budget natin, yung uh, benta natin, pasok na rin sa uh, target natin na uh, para sa daily natin. So goods, goods na yan yan. So, ito lang yung ginagawa natin dito. Every afternoon, pag wala ng tao, kape. Yan. Yan yung mga stocks natin dito sa shop. So, mga makikita ninyo sa previous natin na mga vlog, sa unang vlog ko, nasa bahay pa ako. Uh, ngayon, ito, nakakuha tayo ng pwesto. Pero hindi, ano, medyo pahirapan pa rin. Pero okay lang, kayang-kaya yan. So, ano lang, tiis-tiis lang. Hanggang ma, ano, makaipon, tapos maka uh, bili ng another stocks na mga magaganda para may benta tayo. So yun, hanggang dito na lang. Thank you and God bless.